Anong kapilyuhan ang ginawa mo nung bata ka sa isang babae?
Ano, pinilit ko.
Paano pinilit?
<laughs> Pinilit ko na ano, na makipag-kiss sa kanya.
Talaga?
Oo.
Ilang taon ka at that time?
12.
12 years old!
<laughs>
Sino tong babaeng to? Kapitbahay ba ito? Naku, tumay na rin. Balik tayo dun sa kapitbahay.
<laughs> Kapitbahay din 'to. <laughs> Yes.
Kapitbahay din. So, paano yun? Paano mo? Ilang taon siya at that time, yung girl?
Kasi medyo matanda siya sa akin ng konti, sabihin natin mga 17, ganyan.
17.
Oo, and then 12 ako. And then I did it like ano, yeah.
So, paano mo siya pinilit?
Kasi parang ano, eh, I make my way for the charm.
Kinausap mo ba?
Sabi ko, kinausap ko and then, pwede ba ano, saglit lang tayo, gano'n, ganyan.
Kinausap mo?
Oo. And then ayun, pinilit ko siya na ano, sige na, gano'n, ganyan kasi, ako na ang bahala sa ibang parts natin, eh.
Ano? Ako na bahala sa'yo.
Ako na ang bahala diyan, anuhin natin, okey lang ba? Gano'n pabulong na, "Okey lang ba?"
<laughs> Wow, di ba? Ganyan pa.
<laughs>
Ganyan talaga yung ano, reaction mo.
Nung bata ako nun, ah, 12 years old, parang inaano ko talaga na parang, oo, okey lang ba?
Nung bata, talaga astig oh, parang macho, di ba gano'n? Parang matanda na, parang ganyan.
Oo, okey lang ba? Saglit lang naman 'to, eh.
O tapos, ano, pumayag naman.
<laughs> Pumayag lang naman and napakasaglit lang na ginawa namin yun and then kasi siyempre
Pero para sa'yo, achievement na yon.
it's an escape.
Escape, bakit?
Kasi siyempre hindi rin kami pwede magpahuli. Oo, so ayan. Naughty, very naughty, naughty pero.
Naughty, naughty.